Maaaring samahan ng mga barko ng Estados Unidos ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa pagsasagawa nito ng mga resupply mission sa istasyon sa West Philippine Sea.
Naku po, ito na ang ikinatatakot ng China. Estados Unidos gusto na ngang samahan ang mga barko ng Pilipinas sa mga susunod na resupply mission sa West Philippine Sea upang masigurong ititigil na ng China ang ginagawa nitong panghaharas sa ating mga sundalo sa Ayungin at Sabina Shoal. Gagamitin na nga ba ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty o ang kasunduan kung saan ang United States ay tutulong sa Pilipinas or vice versa kung sakaling magkakaroon ng isang digmaan? Heto pa, lalong iinit ang ulo ng China sa balitang ito. Base militar ng Australia, ipapagamit na sa mga sundalong Amerikano para mas palakasin ang puwersang militar ng Estados Unidos malapit sa Indo-Pacific region at upang i-counter na rin ang mga panganib na idinudulot ng China sa bahagi ng South China Sea. Samantala, galit na galit naman ang Japan sa ginawang panghihimasok ng China sa Japanese airspace. Jet fighters ng mga Hapon mabilis na umaksyon para palayasin ang mga Tsekwa na mahihilig mang-agaw ng mga teritoryo. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Nagkagulo ang Japanese military noong ika twenty-six ng Agosto taong kasalukuyan dahil sa ginawang panghihimasok ng isang Chinese military aircraft sa airspace ng Japan. Ayon sa Tokyo, isang malaking paglabag ang ginawang ito ng China sa pagpasok nito ng walang pahintulot sa Japanese airspace. Sinabi ng Japanese Defense Ministry na agad silang nag-deploy ng mga fighter jets sa himpapawid ng Danjo Island sa Nagasaki Prefecture upang agad na palayasin ang Chinese aircraft sa kanilang teritoryo. Ayon sa report, bandang eleven twenty-nine A M local time nang madetect sa loob ng Japanese airspace ang Y nine Intelligence Gathering Aircraft o sa madaling sabi ay spy aircraft ng Chinese military at nanatili nga ito sa kanilang teritoryo sa loob ng dalawang minuto. Ayon sa Japanese local media na N H K, itong kauna-unahang beses na lumusob ang isang Chinese military aircraft sa loob mismo ng Japan airspace. Dahil sa insidenteng ito, ipinatawag ng Japanese Foreign Ministry ang acting ambassador ng China upang ipahayag ang kanilang galit at pagpuprotesta sa aksyon na ito ng China.
Matagal nang may tensyon sa pagitan ng Beijing at Tokyo dahil sa agawan ng teritoryo ng Senkaku Island na inaagaw ng China mula sa Japan. Matagal nang pinagbibintangan ng Tokyo ang Beijing na mayroon itong mga Chinese Coast Guard vessel, naval ships at maging mga nuclear-powered na mga submarine na malapit sa isla na ito. Mayroon ding mga eksena ang mga Chino na mas lalo pang nagpapataas nga sa tensyon sa pagitan ng magkapitbahay na bansa. Dahil nga sa mga ganitong aksyon ng China, nagdesisyon ng Japan na mas palalimin ang kanilang diplomatic relations sa Amerika upang itigil na ng China ang kanilang paghari-harian sa Indo-Pacific region. Sa mga nakalipas na dekada ay naging tuloy-tuloy rin ang pagpapalakas ng Japan sa kanilang military capabilities para masigurong malalabanan nila ang sinumang maghahasik ng kaguluhan sa rehiyon. Dagdag pa rito ang pagpapalakas ng military ties sa mga bansang South Korea at Pilipinas, mga bansang palagiang nakakaranas rin ng panghaharas at inaagawan din ng teritoryo ng bansang China. Dahil naman sa tuloy-tuloy na engkwentro ng China at Pilipinas sa bahagi ng pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea, sinabi ng Estados Unidos na maaari nilang samahan o bigyan ng escort ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa isinasagawa nitong resupply mission sa W P S upang masigurong hindi na magsasagawa ng mga mapanganib na aksyon ng bansang China laban sa Pilipinas. Ang Amerika na nga ang haharang sa mga barko ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Ayon pa nga kay Samuel Paparo na commander ng U S Indo-Pacific Command, isa ito sa mga reasonable option ng U S at Pilipinas na nakapaloob sa Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa. Maraming beses nang ipinakita ng Estados Unidos ang kanilang suporta sa Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea sa pamamagitan ng mga pahayag at mga aksyon na ang layunin ay ipagtanggol ang ating bansa alinsunod sa international law, partikular na nga sa United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Matagal nang kinokondena ng Amerika ang mga agresibo at delikadong aksyon ng China sa Southeast Asian region, partikular na nga ang palagiang karahasan nito sa mga maliliit na mga bansa kagaya ng Pilipinas. Tuloy-tuloy at aktibo rin ang United States sa pakikilahok ng kanilang mga puwersa sa mga military exercises ng Pilipinas at maging ng mga bansa na kaalyado nito sa Southeast Asia. Ang mga military exercises na ito ay naglalayong pahusayin ang interoperability at pagpapakita ng kanilang presensya sa rehiyon. Malinaw nga na ang U S ay talaga namang nakahandang suportahan ng Pilipinas upang masigurong mapapanatili ang balance of power at ang kapayapaan sa Timog Silangang Asya.
Ayon sa Amerika, ang mga mararahas na aksyon na ginagawa ng China ay tinuturing na agresibo at mapanganib at nagreresulta nga ito sa mga pagkasira ng sasakyang pangdagat ng Pilipinas at pagkakaroon rin ng pinsala sa mga Pilipinong sundalo. Dagdag pa rito, sinabi ng U S Ambassador na ang mga aksyong katulad ng ginagawa ng China ay malinaw na paglabag sa international law. Bilang pagpapakita na seryoso ang Amerika sa kanilang pangakong tutulong sa Pilipinas. Nandyan nga ang pagsasagawa ng ating mga bansa ng defense cooperation at maging mga military aid programs. Ilan pa nga sa mga pangunahing barkong pangdigma na ibinigay ng U S sa Pilipinas ay ang B R P Gregorio del Pilar na nagsisilbi na ngayon bilang patrol vessel ng Philippine Navy. Nandyan din ang B R P Ramon Alcaraz, mga Cyclone class patrol ships na ginagamit sa coastal at maritime patrol at marami pang ibang mga armas at makinarya upang magawa ng ating bansa na depensahan ang ating mga teritoryo. Samantala, siguradong magwawala ang China sa ginawang hakbang na ito ng Australia. Sa ulat nga na inilabas ng Washington Post, inialok na ng Australia sa Estados Unidos ang kanilang Northern Military Base upang gumawa ng isang potensyal na base para sa U S Air Force malapit sa Southeast Asia sakaling sumiklab ang digmaan laban sa China. Sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy ang expansion sa mga runways ng Royal Australian Air Force Tindal Base para magkasya dito ang pinakamalalaking eroplanong pandigma ng Amerika, kabilang na nga B fifty-two bomber. Gumagawa na rin ng mga malakihang fuel depots at mga munition bunker sa mga military bases na ito. Ang R A F Tindal Military Base sa Australia ay may layo lamang na two thousand miles sa West Philippine Sea kung saan napapadalas nga ang girian sa pagitan ng China at Pilipinas. Ayon naman sa Australian Defense Ministry, ang mga aksyon na ito ay upang masigurong mapipigilan ang mga posibleng kaguluhan sa bahagi ng Indo-Pacific region at mapanatili ang seguridad at kapayapaan dito. Dagdag pa rito, ini-upgrade na rin ng Australia ang marami sa mga World War Two era na military bases sa bahagi ng northern part ng kanilang mga bansa at sinusuportahan naman ito ng Amerika. Hindi lingid sa karamihan na mas pinalakas ng United States ang defense cooperation sa mga bansa kagaya ng Japan at Pilipinas na ang layunin nga ay upang labanan ang mga agresibong aksyon ng People's Republic of China. Pero alam naman natin na ang alok ng Australia ay karagdagang mas malalakas na military forces at karagdagan din na strategic location para sa mga bases na malapit sa tensyonadong teritoryo sa Southeast Asia.
Sa paglala ng tensyon sa West Philippine Sea dahil sa sigalot ng China at Pilipinas, tuloy-tuloy ang paghahanda ng Amerika at ng mga kaalyado nitong bansa upang kung sakaling magkaroon man ng digmaan, mas madali silang makakapagbigay ng suporta sa mga apektadong bansa na kanilang kaalyado. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.